Mga ka-curious, bakit nga ba natin dapat kilalanin si Maria? Ang sino man pong gustong makilala si Jesucristo ng detalyado, kung gayon, ay gumugugol din ang oras sa kay Maria. Tinalakay po ni Saint Thomas si Maria sa kanyang maikling komentaryo sa Angelic Salutation o ang mga salita ni Angel Gabriel sa kay Maria na isinalaysay sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ano pong sabi niya dito? Hail, full of grace. The Lord is with thee. Aba, puno ng biyaya, ang Panginoon ay sumasaiyo. Sino ang babaeng ito na nagdala ng tagapagligtas ng ating lahi at tumayo sa paanan ng krus? Bilang sagot po sa tanong na iyan, si Saint Thomas ay sumunod sa kasulatan at sa tradisyon ng mga ama ng simbahan. At sa pag-aaral niyang ito, kanyang napagtanto ang mahalagang katotohanan sa katanungan na ito. Sino si Maria? Tinawag siya ng Anghel Gabriel na full of grace o puno ng grasya. Tinukoy ni Saint Thomas na hindi lang sinabi ng anghel na Hail Mary, full of grace. Sa halip, sinabi ng anghel, Hail, full of grace. Hindi nga nabanggit ang pangalan ni Maria dahil ang Hail, full of grace ay ginamit ang pananalitang ito bilang kanyang pangalan mismo. Kaya napakaklaro, although Angel Gabriel knows her name as Mary, pero tinawag niya itong Hail, full of grace. At walang ibang tao na tinawag katulad nito, maliban sa kay Maria. Ibig sabihin, Mary is not just an ordinary person, but plays an important role to our salvation. At yan po ang tatalakayin natin ngayon.
Hi sir, this is Keith from Curious Catholic.
Ngayon, sa banal na kasulatan, ang mga pangalan ay may malaking kahulugan. Binubuo ang mga pangalan ng buong pagkakilanlan ng isang tao. Kagaya na lang po ng pangalan na Emmanuel, na tawag sa kay Jesus, na nangangahulugan namang God is with us. Kaya sino po si Maria? Siya ang full of grace. Puno ng grasya ang kanyang pangalan. At itinuro ni Saint Thomas na ang mga salitang ito ay nangangahulugan na bago pa man ipahayag ng anghel, she lived already in a special abundance of grace. Isang espesyal na biyaya na tanging nakalaan lamang para sa kanya. She enjoyed grace to a most perfect degree, according to Saint Thomas. Tinatamasa niya na ang grasya na walang katulad. Nasa kanya na ang lahat ng mga bertud at mga kaloob at mga bunga ng banal na Espiritu na nagpapakilala sa kanya bilang isang natatanging linikha ng Diyos na kanyang pinuno ng kanyang grasya.
Kaya ang paratang sa kanya na siya ay isang makasalanan din na katulad po natin ay isang malaking kasinungalingan. Hindi maaaring manggaling ang laman ng ating Panginoong Hesus sa isang taong may bahid ng kasalanan. Kaya ibahin po natin ang sitwasyon ng ating mahal na Inang Maria. Kasunod ng mga Church Fathers, itinuro ng Saint Thomas na ang gayong kasaganaan ng biyaya ay nagpapanatili sa kanya mula sa lahat ng personal na kasalanan. Kaya napaka-imposible na mabahira ng kasalanan si Maria dahil ang nakakagawa lamang ng kasalanan ay yaong mga wala sa grasya ng Diyos. Si Maria ay puno ng grasya at kailanman ay hindi mababahiran ng kasalanan. Higit pa rito, sa pamamagitan po ni Maria, ang mga epekto ng grasya na ito ay umaapaw sa lahat ng tao. Kaya dapat pa nating ipagpasalamat ito. Dahil sa pagtanggap ni Maria ng napakahalagang papel na ito, nang minsan ang nasira ng dahil sa pagkakasala ni Eva at nagbunga ng kamatayan sa tao, si Maria ang muling naging kaparaanan ng Diyos upang maibigay sa atin ang grasya sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngayon, bakit binigyan ng Diyos si Maria ng gayong kasaganaan ng biyaya? Saint Thomas answers with the principle. Hindi kailanman binibigyan ng Diyos ang isang tao ng isang misyon nang hindi binibigyan din ang taong iyon ng biyaya na tuparin ito. Si Maria ay binigyan ng isang napakahalagang misyon ng ating Panginoon, kaya binigyan din siya ng isang biyaya na natatangi para sa kanya upang tuparin ito. Ngayon, binigyan ng Diyos si Maria ng isang espesyal at natatanging misyon, ang maging ina ng Diyos na si Hesukristo, God-bearer or Theotokos. Kaya naman, binigyan siya ng Diyos ng napakaraming biyaya upang matupad ang kanyang misyon na magbuntis at magsilang at buhayin ang walang hanggang anak ng Diyos sa laman. Sa pag-aaral na ito ni Saint Thomas sa kay Maria, tinalakay niya ang mga karagdagang katangian nito o mga titulo mismo ni Maria. Si Maria ay isang birhen, bago, habang, at pagkatapos ng kapanganakan ni Kristo. Isang walang hanggang birhen, or tinatawag nating perpetual virginity. Nakakalungkot na may mga ibang sekta na sumasalungat dito. Ngunit kung tutusin, ibinabatay lamang nila ito sa kanilang sariling pagkaunawa, sa kanilang sariling kahinaan. Kaya nasasabi nila ang mga ganong bagay. We cannot compare Mary as full of grace sa ating na full of weaknesses.
Never been mentioned in the Bible that Mary commits sin. Sa isang artikulo, sinagot ni Saint Thomas ang lahat ng pagtutol ng mga tao sa turong iyon batay sa kasulatan. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya kung paano naging tunay na kasal ang kasal niya sa kay Saint Joseph kahit na siya ay nanatiling birhen. Dapat nating tandaan na ang malinis na sinapupunan ni Maria ay ang kaban ng bagong tipan at ang pintuan ng langit. Ang kanyang kaluluwa at katawan ay pinagsama sa Diyos sa isang pinakamalapit na paraan. Tandaan natin, sa lumang tipan, si Oza ay namatay dahil sa simpleng paghawak sa kaban ng tipan dahil sa kabanalan nito. Ibig sabihin, the old Ark of the Covenant ay pinapaingatan ng Diyos na kahit man lang mahawakan ng iba, ay hindi nito hinahayaan. Now, ang kaban ng tipan ng lumang batas ay isang sagradong kahon lamang na naglalaman ng dalawang tapyas na bato na nakasulat doon ng sampung utos. Gaano pa kaya kabanal ang ina ng Diyos na hindi naglalaman lamang ng salita ng Diyos na nakaukit sa bato, kundi ang salita mismo na nagkatawang tao. Ang mga tao at mga bagay na ginagamit para sa mga banal na layunin ay hindi angkop para sa karaniwang layunin. Kaya isa rin ito sa patunay ng perpetual virginity ni Mother Mary. Ang isa pang turo na si Maria ay ipinasok sa langit, katawan at kaluluwa. Binanggit lamang ni Saint Thomas ang Assumption, ngunit pinagtibay niya ito at ang kanyang mga teksto ay isang patotoo sa pagiging matatag ng tradisyon na iyon. Si Maria ay kinalulugdan ng Diyos at ang sino mang kinalulugdan ng Diyos ay nakatawid na sa kamatayan at may buhay na walang hanggan. Kaya matagal na ipinaliwanag ni Saint Thomas ang kahalagahan ng pagbaling sa mahal na Birhen upang hingin sa kanya na manalangin para sa atin na matanggap ang biyaya. Ang kanyang mga panalangin ay partikular na makapangyarihan sa paggawa nito. Bawat gawain ng kabutihan, sabi niya, maaari siyang maging katulong ng isa. Ngunit higit na mahalaga kaysa sa kanyang paliwanag at pagtatanggol sa mga tradisyonal na turo, ang ilang mga prinsipyong ipinahayag niya tungkol sa kay Maria. Ang kanyang mga prinsipyo ay nagtakda ng pundasyon para sa hinaharap at mas malalim na teolohiya ni Maria. Narito ang isang halimbawa ng gayong prinsipyo. Kung mas malapit ang isang bagay sa pinagmulan nito, mas malaki ang bahagi nito sa epekto ng pinagmulang iyon. Ano pong ibig nating sabihin? Isipin po natin ang isang campfire na may mga bato sa paligid. Ang apoy sa gitna ang pinagmumulan ng init.
Ang mga bato ay tumatanggap ng init mula sa apoy. Malinaw na kung mas malapit ang isang bato sa apoy, mas magiging mainit ang bato. Gayon din, si Jesucristo ang pinagmulan ng lahat ng biyaya. Ngunit sino ang mas malapit kay Jesucristo maliban sa kay Maria? Wala nang ibang tao na mas malapit pa kay Jesus maliban sa kay Maria na kanyang ina. Kung tutusin, ipinaglihi niya siya sa kanyang sinapupunan at ipinanganak siya. Hinawakan niya siya, binihisan niya siya, pinakain, kinupkop, tinuruan, pinagluto siya, pinapatulog sa gabi, hinanap siya noong nawala siya sa templo, pinalaki siya sa pagkalalaki, binantayan siya sa pamamagitan ng kanyang pampublikong ministeryo, tumayo sa paanan ng kanyang krus, nagalak.